Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang naibalitang bagong starting five ng Oklahoma City Thunder next season. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang kalalabas pa lang na update sa pagkuha ng Los Angeles Lakers kay DeMar DeRozan. Isa nga mga katrops, ang Oklahoma City Thunder sa mga pinakamaswerteng team ngayong off-season gayong nagawa nga po nila na masungkit ang halos lahat ng kanilang mga target na players sa trade market at maging sa free agency market. Matapos nga nilang makuha si Alex Caruso last week sa isang trade sa Bulls ay nakakakuha at nakapagpapirma na rin naman nga sila ng ibang mga magagaling na players sa free agency. At kabilang na nga dyan ang mga manlalaro na sina Isaiah Joe na pumirma sa OKC Thunder ng 4-year, $48 million contract, Aaron Wiggins na kumuha na ng 5 years, $40 million at higit sa lahat ang kanilang pinakabagong center na si Isaiah Hartenstein na pumirma na sa kanilang team ng 3-year, $80 million contract ngayong araw. Kaya dahil nga sa mga nagawang move ng OKC ngayong off-season ay nakabuo na nga sila ng kanilang pinakabagpang starting five na kinabibilangan nina Shai Gilgeous-Alexander, Alex Caruso, Jalen Williams, Chet Holmgren at si Isaiah Hartenstein. Kasunod nga mga katrops, ng paglipat at pagpirma ni Klay Thompson ng kontrata sa Dallas Mavericks ay hindi na nga ito ikinatuwa ng kanyang ama na si Michael Thompson gayong mas gusto nga talaga niya na mapapunta ang kanyang anak sa kanyang dating team na Los Angeles Lakers. Pero hindi na rin naman nga ito pinuproblema ng Lakers gayong mas nakafocus nga po sila sa kanilang kasalukuyang target ngayon na si DeMar DeRozan. Sa katunayan, pinagpapatuloy nga po nila ang pakikipag-usap at pakikipag-trade sa kupunan ng Chicago Bulls. Ayon pa nga sa lumabas na balita ng NBA Insider na si K.C. Johnson, willing na nga daw po ang Bulls na makipagtulungan sa Los Angeles Lakers para maisagawa ang isang sign and trade kay DeMar DeRozan. Yes, tama nga ang inyong narinig. Pumapayag na nga po ngayon ang Chicago Bulls gayong gusto na rin naman nga ng kanilang superstar na lumipat ng ibang kupunan. Isa pa, kailangan na rin naman nga nila ngayon ng draft pick para makapag-rebuild ng kanilang lineup. Kaya mapipilitan na nga sila na e-trade na lamang ito sa lalong madaling panahon at papirmahin sa Lakers either ng isang taon o di kaya'y ng 3 taong kontrata depende sa kanilang magiging negosasyon.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.